Habang nasa biyahe, lumapit si Petra kay Subaru at niyakap ang braso nito, sinasabing hindi patas na kanina pa itong kasama ni Emilia at hindi siya magpapatalo. Natatawa naman si Subaru at sinabing intindihin na lang si Petra dahil bata pa. Hindi ito pinalampas ni Emilia at pinaalalahanan si Petra na hindi dapat pinapalagpas ang ganoong ugali. Nagpasalamat naman si Subaru dahil hindi nila pinabayaan si Emilia mag-isa. Biglang naalala ni Subaru si Rem, kaya napansin ni Emilia na may iniisip siya. Nang tanungin siya, nauutal niyang sinabing may kailangan siyang aminin. Pinakalma siya ni Emilia para masabi ito ng dahan-dahan. Sa huli, inamin ni Subaru na may gusto sa kanya si Rem. Natahimik si Emilia at nagtanong kung sino si Rem, na ikinagulat ni Subaru. Habang masayang nag-uusap sina Rem at Crush, bigla nilang naramdaman ang pag-atake ng kalaban sa harapan. Agad silang naghanda, at nang makita ang lalaki, iniutos ni Crush na sagasaan ito. Ngunit naramdaman ni Rem ang panganib, kaya mabilis niyang inagaw si Crush at tumalon pataas. Kasunod nito, pinasabog ng lalaki ang sasakyan nila. Hinugot ni Crush ang espada at inatake ang kalaban, pero hindi ito tinablan at agad pang naputol ang isa niyang kamay. Mabilis naman itong hinarap ni Rem at inilapat ang kanyang healing magic, kasabay ng paglitaw ng nilalang na pumutol sa braso ni Crush. Nakilala ni Rem ang dalawang dumating, Libaten Kaites, Sin Archbishop of Gluttony, at Regulus Corneas, Sin Archbishop of Greed. Nandito sila matapos malaman na napatay ang isa sa kanilang kasamahan. Inihanda ni Rem ang kanyang sandata at nilabas ang ice crystals. Mariin niyang sinabi na malapit nang dumating ang hero na tatapos sa kanila, ang nag-iisa niyang minamahal, Natsuki Subaru. Tumubo ang isang sungay sa noo ni Rem habang inumpisahan niya ang pag-atake. Unang hinarap ni Rem si Gluttony, at nagpalitan sila ng halos pantay na lakas. Ngunit nang sumawsaw si Greed, isang simpleng atake lang niya ang tumama kay Rem at agad siyang naparalisa, na nagbigay daan para tapusin siya ni Gluttony. Gabi nang marating nila Subaru ang lugar ng pag-atake. Agad nilang nakita si Crush na walang malay, at dali-daling nagtanong si Subaru kung nasaan si Rem. Tumakbo siya upang hanapin ito, at muli niyang naisip ang nangyari noon kung saan walang nakakakilala kay Rem, para bang hindi siya umiiral sa mundong ito. Habang tumatakbo, paulit-ulit niyang tinawag ang pangalan ni Rem. Nang makarating siya sa dulo, natagpuan niya ito at sinubukang gisingin, ngunit sinabi ng healer na patay na si Rem. Sa matinding pagdadalamhati, kinuha ni Subaru ang putol na espada at nagbalak na magpakamatay muli upang bumalik sa panahong buhay pa si Rem. Alam niyang pag ginawa niya ito, kakaharapin na naman niya si Betelgeuse, pero wala na siyang pakialam. Ang tanging nais niya ay muling makita si Rem na buhay. Kaya, muling nagpakamatay si Subaru. Nagulat si Subaru nang magising siya at bumalik sa panahong kasama niya sina Emilia at Petra. Muli niyang tinanong kung nasaan si Rem, ngunit sagot ni Emilia ay hindi niya kilala si Rem. Sa panahong ito, buhay si Rem ngunit mahimbing na natutulog. Habang nakatingin dito, humingi ng tawad si Subaru dahil kahit ilang ulit siyang magpakamatay, hindi niya mailigtas si Rem.
Biglang nagpakita si Puck. Umasa si Subaru na magigising nito si Rem, ngunit sinabi ni Puck na hindi niya ito kayang gawin. Ipinaliwanag niyang ang kapangyarihan ni Gluttony ay pagkain, kaya nitong kainin ang pangalan at mga alaala ng isang tao. Dahil nakain ang pangalan at memorya ni Rem, nakalimot ang buong mundo tungkol sa kanya. Bago umalis, hiniling ni Puck kay Subaru na ingatan si Emilia. Paglabas ni Subaru sa silid, nakasalubong niya si Crusch. Sinabi nitong naghihintay ang lahat sa sala para pag-usapan ang nangyari. Dahil nakain din ng Gluttony ang memorya ni Crusch, hindi niya nakilala si Subaru, ngunit sinabing ayos lang iyon. Sa pagpupulong, ipinaliwanag ni Feles na maraming tao sa kapital ang nawalan din ng alaala, posibleng kagagawan ng witch cult. Dagdag niya, mula nang maging candidate si Emilia sa Royal Selection, inaasahan nilang magiging target ito ng witch cult. Dahil dito, nagalit si Subaru dahil tila sinisisi si Emilia sa lahat. Agad na inawat ni Crusch si Feles at pinahingi ng paumanhin. Pagkatapos, sinabi ni Feles na nais nilang kumala sa alliance dahil ang isang alliance ay para sa kapakinabangan ng lahat at dahil si Emilia ang target, delikado ito para sa kanila. Tumutol naman si Willem dahil pagkakataon nila itong maghiganti sa umatake kay Crusch. Sa huli, nagsalita si Crusch. Buong lungkot niyang sinabi na kinamumuhian niya ang sarili niyang buhay ngayon na wala siyang maalala, pero kung may pipiliin siya, mas nanaisin niyang pumili para sa sarili kaysa umayon sa dikta ng iba. Dahil dito, napagdesisyonan nilang ituloy ang kanilang alliance. Habang nakaupo si Subaru sa tabi ni Rem, pumasok si Emilia at tinanong siya kung kilala rin niya si Rem. Napansin niyang hindi pa nagpapahinga si Subaru, kaya pinayuhan niya itong magpahinga muna. Sagot ni Subaru, wala naman daw dahilan para mapagod siya. Kaya ipinaliwanag ni Emilia na alam niyang may nais gawin si Subaru, pero kung pagod ang kanyang katawan, hindi niya iyon magagawa. Napangisi si Subaru at sinabing, nakakaawa ako, ngunit agad itong pinagaan ni Emilia. Sinabi niyang hindi totoo iyon at hindi dapat pasanin ni Subaru mag-isa ang bigat ni Rem, dapat hayaan niya ring tumulong si Emilia, tulad ng pagliligtas ni Subaru sa kanya noon. Kung nasasaktan si Subaru, gusto niyang may magawa para sa kanya. Nagulat si Subaru sa sinabi ni Emilia at humingi ng pabor na tumalikod muna siya. Ilang sandali pa, pamatak ang luha ni Subaru at humagulgol siya sa sobrang kirot. Dito, mahigpit siyang nangako kay Rem na ibabalik niya ito, anumang mangyari. Sa labas ng tahanan ni Crusch, nagpaalam na sina Subaru at Emilia para umuwi, at sinabi nilang babalik na lang pagkatapos makausap si Roswaal. Tinawag naman ni Feles si Subaru upang sabihing handa na ang higaan ni Rem at kailangan din itong magpahinga matapos labanan si Sloth. Bago sila umalis, hiniling ni Crusch kay Emilia na manatili itong malusog, at sinabi ni Emilia na sa susunod ay siya naman ang tutulong sa iba. Pagharap kay Subaru, sinabi rin ni Crusch na nais niyang maging mabuti ang kalalabasan ng lahat para sa kanya.
Habang nasa biyahe, napansin ni Emilia na palaging umuupo si Subaru sa tabi niya. Tinanong naman ni Subaru kung weird ba yon, ngunit sagot ni Emilia, noong una lang siya hindi komportable, ngayon ay parang may kulang kapag hindi niya ito katabi, kaya mas okay na raw ito. Natuwa si Subaru dahil nagbunga ang lahat ng efforts niya. Pero kahit masaya siya, napansin pa rin ni Emilia ang pag-aalala niya para kay Rem. Tiniyak niya kay Subaru na makakahanap sila ng paraan para maibalik si Rem sa dati. Pagdating nila sa village, napansin nina Subaru at Emilia na walang kahit isang tao roon. Sinabi ni Emilia na hindi pa nakakabalik sina Ram at ang iba mula sa sanctuary. Natanong ni Subaru kung saan ito, ngunit inakala ni Emilia na alam din niya ito, ayon daw kay Roswaal, para itong isang secret base. Dahil dito, nagpasya si Subaru na dumiretso muna sila sa mansion. Pagdating sa mansion, tinawag ni Emilia si Puck ngunit walang sumagot, kaya inisip niyang baka tulog ito. Kumatok si Subaru at may babaeng nagbukas ng pinto. Hinintay nito ang pagdating ni Emilia, at agad siyang nakilala ni Emilia bilang si Frederica. Ang unang napansin naman ni Subaru ay ang matutulis nitong ngipin. Nagpakilala si Frederica at sinabing matagal na siyang nagtrabaho sa mansion at nag-leave lang dahil sa personal na dahilan. Bumalik siya dahil sa request ni Ram, ngunit pagdating ay wala siyang nadatnan at isang sulat lang ang natagpuan sa master's office na nagbigay ng ideya sa nangyari. Naitanong ni Frederica kung sino ang dalagang kasama nila. Sinabi ni Subaru na kapatid ito ni Ram at sigurado siyang naging mabuting kaibigan din nila kahit hindi niya ito maalala. Nagtanong naman si Emilia kung may balita siya tungkol kay Roswaal, ngunit sagot ni Frederica, wala siyang alam sa iniisip ng kanyang master. Ang tanging alam niya ay dalawang tao lamang ang pinagkakatiwalaan nito, si Ram at ang Great Spirit ng Mansion's Forbidden Library. Agad itong pinuntahan ni Subaru, si Beatrice. Tinanong niya kung alam nito ang iniisip ni Roswaal, ngunit sinabi ni Beatrice na wala siyang magagawa sa kasalukuyang sitwasyon at malamang ay wala ring iniisip ang kanilang master. Ipinakita ni Subaru ang itim na gospel, at nagulat si Beatrice kung bakit meron siya nito. Ipinaliwanag ni Subaru na nakuha niya ito matapos niyang patayin ang Sin Archbishop na si Sloth. Nagtanong si Beatrice tungkol sa witch factor, ngunit wala namang ideya si Subaru kung ano yon. Dito sinabi ni Beatrice na posibleng nasa sanctuary ang lahat ng sagot, ang intensyon ni Roswaal, ang kahulugan ng gospel, at ang tungkol sa witch factor. Pagkatapos nito, itinaboy na niya si Subaru palabas ng silid. Ayon kay Emilia, marami siyang gustong pag-usapan nila ni Roswaal, kaya tinanong niya si Frederica tungkol sa lokasyon ng sanctuary. Ipinaliwanag ni Frederica na ibabahagi niya ang lihim na lugar ng Sanctuary of Clemaldi at kung paano sila makakapasok. Binigyang diin din niya na may isang pangalan na hindi dapat nila kalimutan sa kanilang biyahe, mag-ingat sila sa isang taong tinatawag na Garfield. Bago umalis sina Subaru at Emilia, ibinigay ni Frederica ang isang blue crystal pendant na magsisilbing susi upang makapasok sila sa barrier ng kagubatan at makarating sa sanctuary. Muli niyang pinaalalahanan si Emilia na huwag kalimutan ng mga bilin at mag-ingat sa paglalakbay.
Nahihiya namang lumapit si Petre kay Subaru at iniabot ang isang puting panyo bilang panalangin para sa kanilang ligtas na paglalakbay. Tinanggap ito ni Subaru at taos-pusong nagpasalamat. Habang nasa biyahe, nag-aalala si Emilia dahil hindi pa rin nagpapakita si Puck. Naalala ni Subaru ang pabor na hiningi ni Puck sa kanya, ngunit sinabi ni Emilia na kaya pa rin niyang tumawag ng ibang spirits kung kailangan nilang magtanggol sa sarili. Ilang sandali pa, sinabi ni Otto na nasa loob na sila ng forest ang tinatawag na Lost Woods dahil pinipigilan nito ang sinumang gustong makalapit sa sanctuary. Napansin ni Subaru na kinakabahan si Emilia kaya pinatatag niya ang loob nito. Habang nag-uusap sila, biglang lumiwanag ang blue crystal pendant. Dahil sa masamang kutob, agad itong tinanggal ni Subaru at balak itapon, ngunit bago niya magawa, bumagsak si Emilia at muling kumislap ang pendant. Sa isang iglap, napunta si Subaru sa ibang lugar. Nakita niya ang isang batang babae na may mahabang tenga tulad ng isang elf. Tinakbo ito ng bata kaya mabilis niya itong sinundan, ngunit huminto siya nang makita ang isang misteryosong gusali. Sa kuryosidad, pumasok siya roon. Habang naglalakad, may narinig siyang boses, paglingon niya, napunta na naman siya sa ibang lugar. Dito, may isang babaeng nakaupo sa harap niya. Sinabi nitong matagal na mula nang may nakausap siyang tao, kaya marahil nasabik siya. Nagpakilala ang babae, Echidna, ang Witch of Greed. Kahit nagpakilala na ang babae bilang Witch of Greed, hindi natinag si Subaru at hindi man lang kinabahan. Tinanong niya kung nasaan siya ngayon dahil kanina lang ay nasa madilim siyang lugar. Ipinaliwanag ng witch na hindi siya inilipat kundi inanyayahan sa isang witch's tea party. Pinaupo niya si Subaru bago lumamig ang tsaa. Umupo si Subaru at agad itong ininom, bagay na ikinagulat ng witch dahil basta niya itong tinanggap mula sa isang witch. Sinabi pa niya na ang tsaa ay mula sa kanyang body fluid na agad namang ikinataranta ni Subaru. Nagulat si Echidna dahil tila normal lang ang kilos ni Subaru kahit nasa harap siya ng isang witch. Dito sinabi ni Subaru na hindi siya nabibighani sa kagandahan nito, kay Emilia lang nakatuon ang kanyang mga mata. Ilang sandali pa, nagseryoso si Subaru at tinanong kung ano ang kailangan ng witch sa kanya. Sagot ni Echidna, narito siya dahil ninais niya yon at maaari siyang umalis kung gugustuhin niya. Ngunit pinaalala niyang bihira ang pagkakataong makausap ang Witch of Greed. Pagkatapos, binago ni Echidna ang paligid at muling tinanong si Subaru kung ano ang nais niyang malaman tungkol kay Carmilla, ang Witch of Lust, ang nagbigay ng emosyon sa mga non-human sa pagtatangkang punuin ang mundo ng pag-ibig. Tungkol kay Minerva, ang Witch of Wrath, ang nanakit upang magpagaling habang iniiyakan ang mundong wasak ng digmaan. Tungkol kay Sekhmet, ang Witch of Sloth, ang nagmaneho ng isang dragon lampas sa dakilang talon para lang magkaroon ng pagkakataong magpahinga. Tungkol kay Typhon, ang Witch of Pride, ang sa kabataan at kalupitan, hinatulan ng mga kriminal isa-isa.
Tungkol kay Echidna, ang Witch of Greed, ang larawan ng uhaw sa kaalaman, na gumawa ng mga bagay na pinagsisisihan niya kahit sa kaharian ng kamatayan. O tungkol sa Witch of Envy na pumatay sa lahat ng witches. Dahil sa bigat ng mga sinabi, nakita ang takot sa mukha ni Subaru kasabay ng biglang kirot ng kanyang katawan. Ipinaliwanag ni Echidna na epekto ito ng tsaa na pinagsama sa Envy Witch Factor upang mapahupa ang resistensya ni Subaru at maayos silang makapag-usap. Ipinahayag din ni Echidna na nagawa ni Subaru patayin ang may hawak ng Sloth Witch Factor, kaya lumipat ito sa kanya. Ito rin ang dahilan kung bakit nakapasok siya sa lugar na ito, ang Witch's Graveyard, ang sanctuary mismo, kung saan nakakulong ang kaluluwa ni Echidna. Nang tanungin ni Subaru kung nasaan ang tunay na sanctuary, sinabi ng witch na nasa labas lamang ito ng mga ruins. Tinanong ni Subaru kung kaya siyang palabasin at nagsimulang maglakad palayo habang pinipigilan pa siya ni Echidna para mag-usap pa sila. Ngunit wala na siyang interes at sinabing sa ibang araw na lang sila magkita, bagay na ikinalungkot ng witch. Lumitaw ang isang portal, at mariing sinabi ni Echidna na hindi niya sasabihin kanino man ang naganap sa kanilang tea party. Pagkatapos, binigyan niya si Subaru ng isang souvenir, ang karapatang harapin ang trial ng sanctuary. Dinilaan niya ang kamay nito, lumapit, at bahagyang itinulak si Subaru palabas. Pagbalik ni Subaru mula sa loob ng sanctuary, agad siyang lumabas at nakita si Otto na nakahandusay. Isang lalaki ang binuhat ito at basta na lang inihagis. Mabilis namang tumakbo si Patrash para saluhin si Subaru at saka sinugod ang lalaki, kinagat pa nito sa balikat. Ngunit tila walang epekto, binuhat lang siya ng lalaki at ibinagsak, dahilan para mawalan siya ng malay. Lumapit ang lalaki kay Subaru para atakehin, ngunit bago ito makagalaw, sumigaw si Subaru at tinanong kung kilala niya si Frederica. Napahinto ang lalaki at nagpakilalang Garfield. Sa loob ng karwahe, habang kasama na nila si Garfield, napansin niya ang babaeng nakahiga. Sinabi ni Garfield na ito ang half-devil na tinutulungan ni Roswaal. Agad siyang kinorek ni Subaru, half-elf si Emilia. Nagising naman si Emilia at agad na hinarangan si Subaru mula sa estrangherong lalaki, ngunit ipinaliwanag ni Subaru na si Garfield ito at siya ang maghahatid sa kanila papuntang sanctuary, kung saan naroon sina Ram at ang mga villagers. Ayon kay Garfield, nalagpasan na nila ang barrier, kaya nagulat si Subaru at tinanong kung nasa sanctuary na sila. Ipinaliwanag din ni Garfield na nag-react ang blue crystal ni Emilia dahil isa siyang half-elf tulad niya na mixed blood, pero hindi ito gumagana sa mga human tulad ni Subaru. Doon napagtanto ni Subaru na ang sanctuary ay tirahan ng mga demi-humans. Nang buksan nila ang bintana, nakita nila ang mga kabahayan. Ayon kay Garfield, ito ang sanctuary na sinasabi ni Roswaal. Pagdating nila, sinalubong sila ni Ram, halatang disappointed dahil natagalan sila. Sinabi rin niya kay Emilia na hinihintay siya ni Roswaal. Sa isang silid, nadatnan nila si Roswaal na puno ng bandages at nagpapahinga. Binati niya sina Emilia at Subaru dahil matagal-tagal na mula nung huli silang magkita. Naitanong ng dalawa kung bakit ganoon ang kalagayan niya, at ipinaalam din ni Subaru na epektibo na ang alliance nila kay Crusch.
Tinanong naman ni Emilia kung anong klaseng lugar ito dahil noong magkaroon siya ng contact sa barrier ay nakaramdam siya ng matinding pagkailang. Tinawag nila itong sanctuary, ngunit tila hindi iyon umaayon sa inaasahan niya. Ipinaliwanag ni Roswaal na ito ang Witch's Graveyard, ang lugar kung saan nanahan ang Witch of Greed, si Echidna, at para sa kanya, iyon ang tunay na sanctuary. Idinagdag niya na ang barrier na ginawa ni Echidna ay nagpapahintulot lamang ng pagpasok ng mga hindi taga rito, ngunit nagkakaroon ito ng epekto sa mga nilalang na may dugong tumutugma sa ilang kondisyon. Dito naman nagsalita si Ram at tinanong si Emilia kung hindi ba siya nagtataka kung bakit hindi pa nakababalik sa mansion sina Roswaal at ang iba. Ipinaliwanag ni Roswaal na tila hindi sila pinapayagan ng lugar na makalabas. Biglang pumasok si Garfield at sinabi na ang dahilan ng kondisyon ni Roswaal ay dahil na-reject siya ng trial ng sanctuary. Sa oras daw na magkaroon sila ng contact sa barrier, hindi na sila maaaring makalabas. At ang tanging paraan para masira ang barrier ay ang pagdaan ng isang mixed blood sa graveyard's trial. Kapag sinubukan ito ng isang ordinaryong tao, masasaktan lamang, gaya ng sinapit ni Roswaal. Mariin ding sinabi ni Garfield kay Emilia na siya ang dapat sumira sa barrier. At kung hindi niya ito magawa, hindi niya palalayain ang mga villagers mula sa sanctuary. Kinamusta ni Subaru ang mga villagers at sinabi niyang ligtas ang kanilang mga pamilya at natalo na nila ang umatake sa village. Alam na rin ng mga tao na hindi sila pinapayagang makalabas, kaya pinakalma sila ni Subaru at sinabing may tutulong sa kanila. Pumasok si Emilia, ang Royal Selection Candidate, at inanunsyo na siya ang sasabak sa trial. Humingi siya ng suporta, pero nanahimik ang lahat. Lumapit ang village chief at tinanong kung bakit siya tutulong kahit ayaw sa kanya ng mga tao. Ipinaliwanag ni Emilia na nang makasama niya sandali ang kanilang mga pamilya, na-realize niyang ang pamilya ay dapat laging magkasama. Gusto niyang makabalik ang mga villagers sa kanilang pamilya, at nais niyang maging kaibigan ng lahat sa harap niya. Dahil dito, tinanggap ng mga tao ang pakikipagkaibigan ni Emilia. Naghanda si Emilia at humingi ng gabay sa mga spirits bago pumasok sa sanctuary. Bago siya tuluyang pumasok, humingi muna siya ng lakas ng loob kay Subaru. Sa isang nakakatawang sandali, ipinakita ni Subaru ang cheer niya para kay Emilia na ikinatuwa naman nito. Umilo ang sanctuary bilang hudyat na pasado si Emilia para sa trial, kaya buong tapang siyang pumasok. Nagulat si Garfield nang biglang mawala ang liwanag kahit hindi pa tapos ang trial. Dahil dito, agad na tumakbo si Subaru at muling nagliwanag ang sanctuary sa paglapit niya. Pagpasok ni Subaru, nakita niyang nakahandusay si Emilia at nang lapitan niya ito, nawalan din siya ng malay. Pagmulat niya, nakita niyang tila bumalik siya sa kanyang totoong mundo at naroon din ang kanyang ama. Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ang video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.